Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo 1, versikulo 35 hanggang 42. Ang ebanghelyong ito ay ang araw kung saan ang mga unang alagad ni Jesus ayon sa Ebanghelyo ni San Juan ay sumunod sa kanya. Ang unang dalawang alagad ay mga alagad noon ni Juan Bautista. Ngunit nang makita ni Juan Bautista si Jesus na nagdaraan ay kanyang inihayag, siya ang kordero ng Diyos. Nang narinig ito ng dalawang alagad, sila'y agad-agad na sumunod kay Jesus. At makikita natin dito ang kababaan ng loob ni Juan Bautista. Katulad nga nung sinabi niya, hindi siya ang Kristo, hindi siya ang lalaking ikakasal, kaya wala siyang inaangkin na sino man na kanyang ililigtas. Kaya nga makikita natin na bukal sa kanyang kalooban na ang kanyang mga alagad ay sumunod sa ating Panginoong Jesus. At nang sumusunod na sila, lumingon si Jesus at tinanong ang mga alagad na ito, ano ang kailangan ninyo? At sila ay sumagot, saan po kayo naninirahan, Rabbi? At sabi ni Jesus, halikayo at tignan ninyo. Sila'y sumama kay Jesus at nakita nila ang kanyang tinitirhan at tumuloy sila roon ng araw na iyon. At ito'y napakagandang tagpo. Ang pagsunod kay Hesukristo ay hindi lamang pagsunod sa isip, pagsunod sa salita. Ang pagsunod kay Hesukristo ay tumungo sa kanyang tahanan.
At doon ay manatiling kasama niya. At isang napakagandang tagpo. Kung nais nating makatagpo si Hesukristo, tumungo sa kanyang tahanan at manatiling kasama niya. At ito ay malinaw para sa atin lahat. Saan ba ang tahanan ng Panginoon? Ang unang-una, ang tahanan ng Panginoon ay ang kanyang katawan. At ang katawan ng Panginoong Hesukristo ay ang bagong templo. Ang bagong templo na namatay ngunit muling nabuhay. Kaya nga nung si Hesukristo ay umakyat sa langit, itong kanyang katawan ay iniwan sa lupa. At ang katawan na ito ay tinatawag na katawang mistiko ni Kristo at ito ay ang ating simbahan. Kaya nga, tinatanong tayo ng Panginoon ngayon, ano ba ang hinahanap ninyo? Ano ba ang kailangan ninyo? At kung naghahanap tayo ng kaganapan, kung naghahanap tayo ng totoong kaligayahan, kung naghahanap tayo ng totoong kapayapaan, halina, tayo ay tumungo sa katawan mistiko, ang simbahan ng Panginoong Hesukristo. At hindi lamang tayo tutungo sa simbahan kung hindi mananatili. Makakasama si Hesukristo kung paanong gayon din ang ginawa ng dalawang alagad na ito. At paano ba natin makakasama si Hesukristo? Unang-una, sa pakikinig ng kanyang mga salita. Sapagkat sabi ni Hesukristo, kung mananahan kayo sa aking salita, ako ay mananahan sa inyo. Pangalawa, tanggapin si Hesukristo sa pamamagitan ng mga sakramento ng simbahan. Lalo pa nga ang banal na Eukaristiya. Sapagkat sa banal na Eukaristiya, totoong nakakatagpo natin si Hesukristo at tinatanggap siya sa ating buhay. Nananahan tayo sa Kanya at siya ay nananahan sa atin. Kaya nga, ang karanasan na ito ng dalawang unang alagad ni Hesukristo ang nagtulak sa kanila upang hanapin din ang iba. Ipahayag ang kanilang naranasan sa pakikipagtagpo sa Panginoon. Isa sa mga alagad na ito ay si Andres, at kanyang hinanap ang kanyang kapatid na si Simon. At sinabi niya, nung makita niya si Simon, nakita na namin ang Mesiyas. At sinama ni Andres si Simon kay Jesus. At tinignan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, ikaw ay si Simon na anak ni Juan, ikaw ay tatawaging Cephas. Ang kahulugan ng pangalang ito ay Pedro.
Ang pagpapalit ng pangalan sa kasulatan katulad ng ginawa ni Hesukristo sa ebanghelyong ito ay hindi lamang pagpapalit ng mga titik o pagpapalit ng pamagat ng isang tao, kung hindi pagbabago ng buhay ng isang tao. At ito ang bunga ng pakikipagtagpo sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga tayo inaanyayahan sa kasaysayan ng Ebanghelyong ating pinagninilayan ngayon. Tumungo sa tahanan ng ating Panginoon, maging kaisa at manatiling kasama ang Panginoon. At ang bunga ay pagbabago ng ating buhay at ng ating pagkatao. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.